Magandang araw, magandang gabi, magandang umaga mga kaparmer. So welcome back ulit kayo sa Potot Vlog or sa Jaqs twenty fifteen Farm. Sa araw na ito mga kaparmer, papakita natin dito, sasagutin natin yung tanong ni Sir. Uh, shout out sa iyo sir, sa nagtanong kung ilang kutsara ba yung one hundred grams. So ang ginawa natin sukatan is yung uh, lalagyan ng tawas. So ito na sir, yan. So dito, ah, uh, dalawang ganito is almost ano siya, one hundred grams. So yan sir, sentro no. Yan, di makita. Yan. So one hundred grams sir, fifty grams yung isang lalagyan ng tawas. So patong ko muna yung cellphone natin. Okay, ligpit natin to. Tapos lagyan natin sa galon. Tapos lagyan natin ng mainit na tubig. So shout out sa iyo sir, uh, Joseph Pipondo. Magandang araw sa iyo sir. Sana nasa mabuting kalagayan po ang inyong sangbayan at lalong lalo na sa iyo. So ito ngayon, update sa anong gagawin natin dito sa ating tinutunaw na chlorine uli. So tinunaw natin to. Grabe lakas ng amoy ah. Ang gagawin natin dito mga kaparmer, i-spray natin ito sa dahon ng ano, pangalawang tangke ko na to. Kasi na-overheat yung ano doon, yung cellphone natin kasi mainit masyado kanina. Uh, hindi na ito sa lupa. I-spray ko na ito sa dahon ng ating talong. Kasi nung Biyernes nag-spray ako ng chlorine din sa ano, sa lupa. Ang nangyari, uh, parang umakyat yata yung mga punggos. Siguro may natira. Umakyat sila doon pag ulan, umakyat sila sa ano, or doon na mismo yun siguro sa dahon. Yung sa lupa nabawasan, pero yung sa dahon parang hindi siya kayang patayin ng Daconil na in-spray natin. So wala tayong choice. Kasi nakatatlong spray na rin ako nito doon sa maliliit na talong. Uh, hindi siya namatay bagkus na mulaklak at saka nagplasing siya, no? Meron din akong nisprayhan na malalaki doon, hindi rin siya namatay. So susubukan ko ngayon sa lahat-lahat na natanim natin kasi ito yung harvest natin ngayon eh. Ang nangyari dito, ito mga kaparmero, yung sinasabi ko sa inyo na delikado pag lumala ito. Hanap tayo ha, meron tayo dito eh kanina. So masisira din kasi tayo sa customer at saka sa susunod na harvest natin kapag pinabayaan natin, wala na, lapnos na ito lahat. Itong bunga na to. So hindi natin mak- ayan oh, brown na siya, di ba? Nakita ninyo mga kaparmer, nagba-brown siya. Pero mayroon talaga yan na ano, na makita natin.
Saan na ba yun? Yati. Tagal man makita yun ba? So pagod man tayo sa harvest nito kasi mag-isa lang tayo nag-harvest. Pero spray tayo pagkatapos spray tayo kaagad kasi kailangan natin na mapigilan kaagad. So wala tayong makita. Saan na ba yun? Saan ba yun nilagay kanina? Sana mayroon na yun eh. Yati man. Mm-hmm. Na natakot na siguro yun. Hindi na natin makita. Sayang. So mayroon kasi siyang itim dito sa ano, dito sa kanyang, kasi ganito man talaga dapat yung kaganda yung ano ng talong. Ito, yan, green talaga yan siya. Kapag makita kayo na ganito na, ibig sabihin nagsisimula na yan dyan na umatake yung punggos. So hindi naman sa sinisiraan natin yung mga fungicide na ginamit natin, pero hindi nila talaga kayang pigilan eh. Hindi rin siya nakaka-cure o hindi rin siya ano, pagkaulan wala na, ulit ka na naman. So kailangan talaga ay ano, kailangan na talaga siyang gamitan ng pinagbabawal na teknik. So <laughs> shout out sa kay Sir Joseph Ipundo. Siya yung nag-react na hindi niya sure kung pwede ba talaga sa dahon yung chlorine. So sa atin, nakailang beses na rin tayong sumubok. So pasensya na mga kaparmer, ano, wala akong mak- ah, ito. So yan. Ito. So delikado to, baka ano, yung sa mga talong ninyo. Eh, kayo na rin yung maka, ano, makakita. Kung mayroon ng ganito, ibig sabihin po inaatake na po ng anthracnose yan. Bababa na yan dito at saka lalapnosin na ito. So ito yung ano problema. Kasi nag-spray ako sa lupa niya na parang ano, hindi siya na-cure yung sa lupa, pero yung sa dahon, parang ang dami pa rin yung sa dahon kasi nag-blight na yung dahon ng talong natin eh. Meron kasi ako dito ipapakita sa inyo na sa ampalaya. Ito, harvest ko ito tong nung Biyernes eh, nakaraan. Ito yung nakita ko na ano, binasa ko siya ng focus ang kamera. Binasa ko siya ng chlorine. Ito, kumuha ako ng walang sakit. Wala talagang sakit itong dalawang ito. Wala tong sakit nung pag harvest ko. Pero ito, dinikit ko sila dito. Dinikit ko sila ganyan. Yan, pinagitnaan ko yan para makita ko talaga. Ito wala talaga itong sakit. Pero ngayon kita nyo mga kaparmero, lanta na siya. Siya na yung lanta. Itong may sakit pa, wala. Hindi siya nalanta oh. Hindi siya na tumuloy. So ibig sabihin active yung virus. So ang ginawa ko, Kasi uh, nag-harvest tayo ng ampalaya kanina. Uh, sa video natin dyan, may mayroon na tayong video in-upload patungkol dito. So yan, sisi, reject na yan, mayroong spot yan. Ito, sisilik natin yung iba dyan. So bumalik yung virus niya pero hindi siya gaano ka no, ganon ka ganon ka no, delikado. Kasi nga na-cure naman yung un, nung una, napagaling natin yan, magamit, mabinta pa yan. Hindi siya hindi siya pangit masyado. Hindi tulad nung nakaraan ng pangit talaga tingnan. So ito ngayon, yan yung good natin. So hindi tayo doon nagtaka kasi nga napasok na tayo dati, hindi na tayo nagwo-worry. So ang ginawa ko, yun dyan na rin sa video, inisprayhan ko na yung ilalim niya. Kasi kailangan na talaga siyang ano, i-cure din. Ano. Ngayon, sa talong naman tayo. Kasi nga napasok. So kung bawal gamitin yung, ba, mayroong magsabi, bawal talaga yung chlorine gamitin sa dahon kasi nga masisira yung tanim. Eh, mas bawal, mas bawal po yung ano, yung punggos. Kasi siya yung sumisira eh. Hindi naman tayo gagamit itong chlorine kung walang punggos, di ba? <laughs> So ano, kahit ano kasing gamitin kong fungicide, ang dami ko nang ginagamit dito. Mayroong core, mayroong Magica, mayroong Diclofenac yung laman, mayroong double impact pa yung laman, armor. Wala rin, hindi rin nakakatulong. Pagkos, ang mahal-mahal. Pero kahit isang beses hindi ko man lang naramdaman na nakatulong yung mga fungicide na yan. Pero itong chlorine yung ginamit natin, sa awa tulong ng Diyos, nung nakaraang nagkasakit yung ampalaya natin, nakatulong siya. Bumalik nga lang kasi uh, blight naman, may sakit na rin siya eh, bago tayo gumamit nito. Kasi nga, kung hindi nga, hindi nga si Sir G- Joseph Hipundo nagkuhan sa atin, nagsuggest, wala rin, hindi rin tayo nakagamit niyan. So salamat talaga sa Diyos, sir, nagsuggest ka na i-try na gamitin. So yun nga lang, sumubra ako dun sa sinasabi ko, ah, sa suggested mo na ano, na huwag, ah, na ah, sa lupa lang siya gamitin. Ang problema, hindi na tayo satisfied. So kailangan na talaga natin sa dahon. So yun lang mga kaparmer, salamat sa Diyos at ingatan nawa ang iyong sambahayan.